Hindi pa nga local si Ange Kouame ng Gilas Pilipinas, pero doon ang direksyon ng landas na kanyang tinatahak at marami tayong nakita na mga report, prediction at analysis base sa rules ng FIBA na malaki ang chance ni Ange Kouame na maging local player ng Gilas sa hinaharap dahil na rin sa nasunod niya o nagawa niya ang mga requirements na kailangan para mabigyan ng exemption ng FIBA si Ange Kouame para maging local player nga ng Gilas. At marami ang nagtatanong sa kung kailangan ba niyang maglaro sa liga ng basketball dito sa Pilipinas o yung domestic league na nakalagay sa FIBA rule, at ang sagot na nakita natin dyan ay nagawa na nga ni Ange Kouame ang requirement na ito. Nakita natin na isang domestic league ang U A A P dito sa Pilipinas kung babasahin natin ang article na ito. Kaya naman kapag nakumpleto ni Ange Kouame ang kanyang ten years residency ay nasa kamay na ng FIBA ang lahat, sila pa rin ang may hawak sa huling desisyon kung bibigyan nila ng exemption si Ange Kouame. Pero kung base sa requirements, pasok si Ange Kouame bilang local player ng Gilas. Isa ito sa alas ng S B P at ng Gilas na kanilang niluluto. Kaya kung mapapansin natin, kahit backup si Ange Kouame bilang naturalized player ay palagi itong present sa Gilas practice noon pa man. Isa ito sa indikasyon na ilalaban nga ng S B P ang sakripisyo ni Ange Kouame na nagpapakita na gustong gusto niya na maging local player ng Gilas Pilipinas sa FIBA. Ang isa pa ngang aspeto na tinitignan ng FIBA ay kung saan nga ba nahubog ang laro ni Ange Kouame sa basketball, at kitang-kita naman dito sa Pilipinas sa U A A P, isa ito sa mabigat na dahilan kung bakit mabibigyan si Ange Kouame ng exemption para maging local player ng Gilas dito sa Pilipinas nahubog ang kanyang laro sa basketball. Ang pagkakaiba nga ni na Justin Brownlee at Ange Kouame ay dito sa Pilipinas nahubog ang laro ni Ange Kouame, habang si Justin Brownlee naman ay naging professional import ng P B A, pero kung nakumpleto niya ang ten years residency ay pwede rin at may laban sa FIBA exemption. Pero mas mabigat talaga ang nagawa ni Ange Kouame, hindi bumitaw at nasa Pilipinas ang focus niya sa paglalaro ng basketball, kaya malaki-laki ang chance na payagan siya ng FIBA na maging local player ng Gilas sa hinaharap. Noon pa man alam niya na hindi siya pwedeng maglaro o mapabilang sa Final twelve ng Gilas bilang naturalized dahil backup nga lang siya, pero pagdating sa practice, promotion at iba pa, halos palagi o madalas ay present sa Gilas practice itong si Ange Kouame. Hindi natin maiwasan na masabi na lokohan na lamang ang nangyayari sa pagdidesisyon ng exemption ng mga players ng isang bansa kung hindi pa nga nakalusot si Ange Kouame. Nakitang-kita naman na ibinuhos ang majority ng oras at karera sa paglalaro ng basketball dito at para sa Pilipinas.
Hindi naman maiiwasan at hindi sasayangin nina June Mar Fajardo, C J Perez at Calvin Oftana ang oportunidad na maglaro para sa Gilas team kahit napagod na ang mga ito dahil sa P B A Finals, at ayon na rin kay Calvin Oftana, bihira ang oportunidad na kagaya nito. At totoo nga naman dahil pwedeng sa ngayon ay Gilas player pa sila, pero darating ang panahon na mapapalitan sila ng ibang players kagaya na lamang ng The Beast, Terrence Romeo at iba pa, at mangyayari at mangyayari nga rin ito sa mga kasalukuyang players natin. Kaya tama ang nasabi ni Calvin Oftana, hindi araw-araw o palagi ay magiging Gilas player sila at bihira o limitado nga lang ang mga oportunidad na kagaya nito. Nasabi naman ni June Mar na baka nga hindi siya makapaglaro sa tune-up game ng Gilas kontra sa team ng Macau Black Bears, pero uulitin natin, baka ang nasabi ni June Mar, posible na hindi siya maglaro at posible nga rin na maglaro siya sa limitadong playing time para sa konting exposure sa Gilas atmosphere. Kung hindi naman maglalaro si June Mar ay asahan natin siya na present sa sideline. Ito ang kanyang nasabi at nagpapahinga habang sinusuportahan ang Gilas team, at agree naman tayo dito dahil sa mas kailangan natin siya sa FIBA Asia Cup. Well rested na abay ang gusto nating makita sa FIBA Asia Cup, kaya nga ito ang kagandahan ng ginawa ni Coach Tim Cone. Solid core players na iipon ang ensayo, tumitindi ang chemistry at madali ang adjustment dahil nakakasunod at matagal nang nagkakaamuyan ang mga players sa loob ng basketball court.